Nasaktan ka ba, bata?
Hindi po. Buti na lang. Nasalo niyo ako.
Oh, eto na yung saranggola mo.
Maraming salamat po, senyor.
Walang anuman, iho. Sa susunod, huwag ka nang aakyat sa mataas na puno, ha? Tumawag ka na lang ng matanda para tumulong sa'yo.
Opo, senyor. Tatandaan ko po.
Siya nga pala. Anong pangalan mo?
Antonio?
Sige po, kailangan ko na pong umalis.
Antonio!